Dalawang mabisang paraan kung paano maiiwasan ang sakit ng pamamarako. Ito ang matutukan nyo sa bidyong ito. Isa ang pamamarako sa pangunahing sakit ng ampalaya na kung mapabayaan, maaaring lahat ng tanim nyo magkaroon ng sakit ng pamamarako dahil nakakahawa ito sa malulusog na halaman. Kaya sa mga magtatanim pa lang ng ampalaya, mas mainam na malaman nila kung paano maiwasan ang pamamarako para hindi sila malugi, lalo na ngayong buwan na papasok ang taglamig. Ang epekto nito sa ampalaya, hirap na siyang lumaki. At hirap na rin siya mamunga. Kung mamunga pa, isa-isa na lang. Yung mga talbos naman niya pumapangit kaya hindi pwedeng ibenta. Pero hindi naman siya mamamatay. Kaya kung may tanim tayong ampalaya at namamarako, mas mainam na bunutin na lang natin at tapon para hindi na makahawa pa at nang mabawasan ang pagkalugi. Ang unang mabisang paraan para maiwasan natin ang sakit ng pamamarako, iwasan natin magtanim ng mga panahon na malamig ang panahon tulad ng January at February. Dahil yan ang mga panahon na aktibong-aktibo ang virus na dahilan ng pamamarako. Lalong-lalo na kung itatanim nyo ang ampalaya mga hybrid. Ito kasi ang naging obserbasyon namin dito sa amin sa pagtatanim namin ng ampalaya. Halos 100% na namamarako ang tanim namin ampalaya pag mga ganyang buwan. Sa ibang buwan naman mayroon pa rin ang pamamarako mga 20% o halos wala. Pero mga January at February halos 100%. Lalo na pag hybrid ang tanim namin. Dati yung buwan ng January at February, iniwasan namin magtanim ng hybrid na ampalaya dahil namamarako. Kaya yung ganyang buwan dati, land preparation lang ginagawa namin. Mga March na kami magtatanim ng ampalaya. Tamang-tama lang pagtatanim ng March dahil magsisimula mamunga yung mga katapusan ng May. Sa June naman, siyempre dadami naman na ang bunga niya. Kadalasang tumataas ang presyo ng ampalaya kapag June dahil nagpapasok na naman mga estudyante. Ang pangalawang mabisang paraan para maiwasan natin ang pamamarako, gumamit tayo ng mga variety na may resistance siya sa pamamarako. Ang kainaman sa panahon ngayon, may mga na-develop ng hybrid na ampalaya na may resistance sa pamamarako. Katulad itong Trident F1 ng Condor at itong Mestiza F1 ng East West Seed. Kaya pwede tayo magtanim ng hybrid na ampalaya kahit anong buwan. Kahit yung mga buwan na malamig ang panahon tulad ng January at February. Hindi naman ibig sabihin na kapag nagtanim tayo ng ampalaya na meron resistance sa pamamarako, wala na namamarako. Meron pa rin naman pero pa isa-isa na lang. Hindi katulad ng walang resistance sa pamamarako na halos 100% lalo kung magtanim tayo ng January at February. Yung mga native din nating ampalaya, hindi rin yan namamarako. Kaya pwede rin itanim yung mga native na ampalaya ng buong taon. Ano naman ang dapat natin gawin kapag namamarako ng tanim nating ampalaya para maiwasan yung paghawa niya? Ang palatandaan na namamarako ang tanim nating ampalaya, una, nagiging dark green ang kulay ng dahon ng ampalaya. Pangalawa, yung talbos naman niya pwedeng maiksi o sobrang haba. Hindi normal. Pangatlo, naninilaw yung dahon niya.
Ngayon naman, kung nakita na natin na may sinyalis ng pamamarako yung tanim nating ampalaya, ang una nating dapat gawin, bunutin na natin o patayin na natin para hindi na sila makahawa pa. Ang pangalawa naman, patayin natin yung mga aphids. Dahil ang mga aphids ang tagapaglipat ng sakit ng pamamarako. Pwede tayong gumamit ng lanit o malathion sa pagpatay ng aphids. Pero kung gusto nyo makatipid, pwede na tayong gumamit ng pinaglabahan bilang insecticide. Meron akong ginawang video kung paano gamitin yung pinaglabahan bilang insecticide. Ilalagay ko na yung link sa description. At sa dulo ng video ito, pakipindot na lang. Dito na natapos yung video natin. Sana meron kayo natutunan. Pero bago ko lubusang tapusin, kung baguhan ka pa sa ating channel, sana huwag mo kalimutang taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell para lagi ka updated sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa panonood at pagpalain kayo ng Panginoon.